Sobrang nakakatuwa nga dahil kahit first time ko to, ang dami kong pa-order, 'di ba? Naka 40 jars lang naman ako mahigit. Sino ba naman ang hindi mabibless dito? At sino ba naman ang hindi magsasabi na andyan lang si Lord sa tabi ko? At talaga naman, binigyan niya ako ng maraming maraming blessing. Ganito kasi talaga yan, mga mi, nagsimula yan nung day off ko na ako, sobrang bored talaga ako, nakahiga lang ako. Tapos iniisip ko kung ano ba ang pwede kong gawin para magkaroon ako ng extra income bukod nga doon sa trabaho ko.
So, eto na nga, nung nakahiga ako, talagang inisip ko kung paano ba ako magsisimula o saan ako magsisimula o ano ba yung pwede kong ibenta. So ayun, nag-search ako ng nag-search gamit yung Facebook ko. Eh, syempre, alangan naman Facebook mo. <laughs> Hey, char lang. Sa lahat nga ng na-search ko, eto talaga yung pinaka-tumatak sa akin. Eto talaga yung pinaka nagustuhan ko. Alam nyo rin ba na isa sa mga natutunan ko kapag daw pinasok mo yung mga ganitong bagay, lalong-lalo na sa pagre-reseller, kailangan daw mag-research ka daw muna bago magsimula. Syempre, para mas marami kang kaalaman pagdating sa pagbebenta. Hindi rin naman ako gaanong nahirapan, nag-research lang talaga ako ng kaunti. Sinamahan ko lang ng effort at malaking tulong din dahil may experience naman na din ako sa sales. Alam nyo naman, yung pinapasukan ko since 2014, nasa sales na talaga ako. So, sanay tayo dyan. Ang hindi lang talaga ako handa ay yung pag-iisip ko na baka hindi ko mabenta lahat. O, di ba, simula pa lang ang nega ko na. Well, hindi naman ako nagkamali dahil yung napili kong ibenta ay sigurado naman ako na magugustuhan ng mga magiging customers ko. Sa panahon kasi ngayon, nako, sobrang dami naman na talagang produkto na pwede mong pagkakitaan. Eh di eto na nga, na-convince na ako na ito yung ibebenta ko talaga. Next step naman na ginawa ako, nag-chat ako sa mga kakilala ko at nag-alok-alok ako. Syempre, pag nagbebenta ka, hindi ka dapat mahiya at kailangan ialok mo yung produkto
Sa pagbebenta kasi talaga, ang labanan ngayon is online na. Huwag mo lang hayaan na kapag ka pinost mo yan, eh, aantayin mo lang na may mag-inquire o magtanong doon, saka ka lang sasagot. Yung inaantay mo lang doon na umaasa ka na yun lang yung mga bibili, yung mag-i-inquire sa'yo. Syempre, samahan mo yan ng sipag at diskarte na kailangan ikaw na mismo yung magbebenta online o ikaw na mismo yung lalapit sa customer mo. Ipi-PM mo na yan ng diretso para malaman mo kung magugustuhan ba nila o hindi. Kung sakali naman na i-reject ka, okay lang yun. Huwag kang mawalan ng pag-asa kasi hindi lang naman iisa yung tao eh. Hindi lang din naman iisa yung kakilala mo. Syempre, marami pang iba. At saka pag nasubukan na nila yung product mo na okay talaga, masarap talaga, uulit at uulit yung mga yan.
Yung sila na mismo yung lalapit sa'yo at magtatanong at syempre magre-repeat order na yan sa'yo. Ay, nakakatuwa lang talaga pag ganun yung nangyari. Parang eto na talaga yung simula. Ayan, gamit ang sipag at tiyaga at diskarte, nakapagpa-order ako dyan ng 40 jars. O, diba? Hindi na yun masama sa pagsisimula. Yung ina-expect at target ko lang naman dyan ay makapagbenta ako ng 20 jars only. Pero tinimes to ni Lord, napakabuti talaga ni Lord sa akin. Sa mga umorder po sa akin sa first batch, maraming maraming salamat po kasi alam nyo, sobrang namomotivate ako kaya nga gusto ko mag-try ulit
ng ibang product na hindi naman sila mananawa, kailangan pa iba-iba din. Magta-try din ulit ako sa iba, pero eto, napaka-bless pa rin kasi alam nyo ba, may second batch na pa-order na ako neto at running to 50 jars tayo. Wow, di ba? Ang bless-bless ko talaga.
Kaya nga po Lord, sana pag nagtuloy-tuloy ito, kung sakali man na ayun, magkaroon ng problema, hindi po ako manghina. Yung lagi nyo pa rin po akong gagabayan at palalakasin yung loob ko.
Sa mga katulad ko nga na sobrang taas ng ambisyon sa buhay, pero may obligasyon na sa buhay, huwag natin itong gawing hadlang para hindi matupad yung mga gusto natin. Bagkus gamitin natin sila para maging motivation at syempre para maging inspirasyon syempre natin para lagi tayong sisipagin. Isa lang naman talaga itong kwentong panimula para sa akin, pero shinare ko lang naman sa inyo mga mi para syempre ma-inspire din po kayo. Oo, hindi pa ganun naman kalaki yung kinikita, pero at least 'di ba, napakaganda na ng simula at syempre alam ko naniniwala ako kay Lord at naniniwala rin ako sa sarili kong kakayahan na kakayanin ko. Sana ikaw rin. Kaya ikaw na nanonood ng aking story na to, kung ikaw ay malapit sa aming bahay o ikaw ay nakakapag-message sa akin, alam mo na kung anong gagawin mo, umorder ka na ng Izay Palaman. May tatlong flavor nga pala to, ang peanut, yema, at saka chocolate. O, di ba? Ang daming mapagpipilian. Kaya okay ha, PM na and mag-order ka na po sa akin. Thank you for watching.